daan. Hmm.
Mo, baka English.
Samot ang mga ligo ni sila unya. <laughs> Sige.
Panat.
Okay, mag-ano na tayo, mag-start. Okay. Sa Reels ni Ate Gemma nung nasa YouTube niya, anong test ang ginawa ni Kuya Del kay Ate Gemma at Jim Ross? Anong test yun? Di ba na ano sila ng ano, sugar?
Tas daw.
Ay!
Ikaw, ikaw Ate Joby yata. <laughs>
Sugar test.
Nakuha na noon ako, uy. <laughs> Sorry guys, na, na ano na nung guys.
Ano na? Wala yun, wala na kay sinagot man ni Samyat.
Ah, sige, ato na lang ka, nagi Ate Juby, one. Hala. Ano ba yan? Sige. Anong result ng sugar test nila? Anong result doon? Hala, uy, ka-perfect ni Ate Juby.
Anong result daw?
Ate Juby.
Negative.
Do, negative.
Negative. Da, da. Ah, ako nakaanak
Hala.
Tulala
niya.
Ha?
Naririnig niyo ako?
Oh.
Samyat.
Oo. Rinig na rinig. Okay.
No, kami.
Kam eh, eto. Nung nag, nung mag, para, uh, nung uupo na sana si Kuya Del sa loob ng sasakyan, ano yung nakalimutan niya na nasa labas ng sasakyan? Kasi una.
Ako! Ako na una.
Sheila una.
Ha?
Sheila. Sheila una.
Ate Sheila!
Sheila.
Ate Sheila!
Eh, ako!
Ha?
Ang
Ba?
Ah, lunch box. Lunch box or lunch bag.
ako na una Samyat.
Ulo.
Ako.
Sure, ma, ma, malipat. Wala na, nag-eyeglass ng tapo. Wait, tarong di para makuhaan dyan ako. Okay. Next question is, nung nasa sasakyan sila, nang mahinintay sila na pagkain, sa anong restaurant iyon? Ate Jovi.
Kalimutan ko.
Swiss. Swiss. Charlie. Charlie. Swiss.
Ah, ano to?
Charlie.
Swiss Chalet. Chalet ba?
Swiss Charlie.
Chalet.
Okay.
Ang hirap man di man di ko nag-review, oy.
Oh, lutabangin
Nabuang
Ayaw na papilyo ba?
sila ninyo. Tulungan niyo naman si Ate Ivy.
Kuan, I D.
<laughs> Tulungan niyo si Ate Ivy.
Kay daog mo ko.
Eto, diba, nung inano, binigay na ng cashier, binigay na ng crew yung pagkain nila.
oh.
Ano yung binanggit ni Kuya Del na pagkain yun? Anong, ano yung binanggit niya? Hello, grabe, nag-study guro ni si Ate Juby ba? Ate Juby.
Chicken or burger?
Anong, anong chicken? May ano yon? Ate Sheila. Ate Sheila.
God mo na yan.
Ha?
Go back.
Di mo dungog ka, Ate Sheila.
Ha?
Dili, ang sa'yo mo, Ate Sheila? Di kay ko.
Fried chicken.
Ah, ikaw?
Fried chicken.
Hindi siya fried chicken. Hindi. Hindi siya.
Yung
Chicken, ano yung second word?
Si katong katong nagpaabot sila may order.
Okay, one, two,
This chicken lang.
adobo.
Chicken garlic. Ay, mo to eh.
three.
Uh,
<laughs> Okay, go answer. Four.
chicken teriyaki daw.
Perfect. Go. Oh, chicken
Nakaisa ra jud.
Okay.
teriyaki.
Ito na tayo, guys.
No.
Ulo ko lang ni John po.
Ah, wala.
No. Gikan duty. Kakauwi niya lang daw. Galing trabaho si John Paul.
Yung bagong ano nila sa bagong reels niya sa YouTube ni Mother, ni Ate Gemma, sino yung sumasayaw sa kwarto? Yung bagong Ate Shala. Ay, Ate Shala, Ate Juby Day, sorry.
Kuya Dale.
Kuya Dale. Wala.
Dapat ako. Kamyat. Ako.
Sorry. <laughs> Mag-anak na lang ko, bi. Anak ko para. Mag-anak na lang ko, bi.
Ay, ay, Ate Raquel.
Ito. Anong Tagalog ng I love you? Ate Juby.
Mahal kita.
<laughs> Ayan.
Mode.
De. De, kate. <laughs>
Mahal.
Dulog ah.
Kamyat.
Ayan. Ah.
Kamyat.
Ah.
Charo, di ko na
Charo, di ba perfect ane?
<laughs> Ito. Ano yung na-miss ni Ate Gemma? Yung sa, yung may binalik ako, ay may binalik siyang share ba? Ano yung na-miss niya?
Ano?
Ate Ivy. May na-miss siya.
Wait, wala.
Namimiss niyang ano? Namimiss niyang Ate
Plano.
Saan? Ah, sumakay sa aeroplano. Na-miss niyang sumakay sa aeroplano.
Bukan ang bataan na eh.
Wala.
Thank you.
Okay, hindi.
Ito. Ilang eroplano niya ang nakita? Ilang eroplano yan? Lo?
Ilan?
Si Ivy.
Ay, na.
Isa lang naman.
Ah.
Salang.
Isa ra gani, nan? <laughs> Para dadali.
Uy, galing ni Y B.
Ito.
Yun lang yung
Last, last question na sa first round natin.
Ah.
Anong kulay ng bra yung inano ni Kuya Dale? Ah, Ate Jovi.
Black.
Ah, yes. Hala. Si ano, si Ate Sheila yung matatanggal.
natin.
My God.
Bye, Sheila.
First pa naman naka ano si Ate Sheila dito.
Ako siguro.
Sige.
Kamay na ko ng
Ate Sheila, thank you.
Oh, mag na po. Oh, bye-bye.
Bye.
Ate Irma.
Kaya jogging.
Okay. O, di ba? Wala siya nag-study-study pero, pero nagkakuhan sila ng Ate Juby. Next round.
Gani sa ito na si I B eh.
Ginong, but-buton ko. <laughs> But-buton kayo.
Ay, sorry, sorry, sorry. May natutulog pala.
Ito, kaninong bra iyon? Kaninong bra? Ate Ivy. <laughs> Ate Gemma.
Na,
Ay, ako si I B di una.
Yeah.
si Mros ata.
Gani, ako man una ato.
Kajimros mangguro to? <laughs> Kahimros guro tong bra? <laughs> Mag-bra kay Ros. <laughs> Ito, pang ilang pabigas na tayo kasali ngayong week? Ate Jovi.
thirty-six karon?
Ah.
Oo,
Okay. Perfect. Hello. Ate, Ate Jovi, Paradise round one. Yes, where's the pa ito. Ito, yung nakumuha ng driver's license si Ate Gemma. Sino yung nag-study sa ba, uh, sa kwarto ng nakahiga? Ate Jovi. Ate Jovi, magod!
Kuya Dale.
Ate Jovi, <laughs> magod!
Kuya Dale.
Ah. <laughs> Wala na ba si Jimro? Lalaki lang yun.
Wala kasi
Ito. Ito, nung nag-study si Ate Gemma, anong brand ng laptop ang ginamit niya? Brand ng laptop. Ate Ivy.
Lenovo?
Hindi.
Bilisan niyo, guys.
One. Ate Ivy.
P.
Hindi.
What is A?
Wala. Delete H P two. Ate Ivy. Ate Ivy.
Asus. Asus.
Ah, Asus.
Ay, araw. Jesus.
Asus. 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 Asus.
Asus man.
Ako, Raman di ay.
Asus. Vakansi Ate Jovi. Ate Gretchen. Answer Ate Gretchen. <laughs>
Acer dad.
Yeah. Di ba may shinare si Ate Gemma doon na hindi niya yun real sa iba. Anong dahilan na, di ba may shinare siyang reels, no? Ito.
Yes.
Lo, bagay takahuman si, si ay,
Tawag nag M L. Sa M L.
ag, nakatubag na si Ate Jovi.
Oh. Oh.
Wa pa kay takahuman, char. Kaya ka forfeit ka kay batik out. <laughs> Next question.
Sa month of May, sino ang nanalo ng fifty card?
Ito daw?
Sa month of May.
Ah.
Ate Ivy. Ate Ivy.
Norma de Si Ivy day?
Norma.
Ah, Ate, Ate Ivy. Si Ate.
Norma
Do.
Ivy day.
Ikaw, nindot sa duwa, char. Ito. Six to eleven. Di ba nung nasa kwarto si Ate Gemma, yung nag-request si, siya ni Kuya Del na, na yung T V nila na hindi ginagamit sa kwarto? Anong brand ng T V nila yon?
Hmm.
Anong brand, Ate Juvie? Ate Juvie?
Sanyo ato?
Ah, Sanyo.
Ano daw ng T V?
Sanyo.
Go, go, Tem Gemma.
Iyo. Uyoy. Anong app yun? Geto.
Nandun pa ko. Nandun
Anong app ng movie yung gina... Anong mga app, app ng movie? Dalawa yon. Ge, Ate Ivy.
Wait. Disney?
Oh, at dalawa yun.
Disney.
Dalawa.
Disney. Netflix.
Ah, Disney at
Netflix.
it, ay, kukod lagi mo. Sobra. Eto, nung sa video na nakahawak si Kuya Del sa bra, anong caption doon na nakalagay?
Joke
May caption yon. Ano doon? Ate Juvie.
lang.
Ate Juvie.
Chon in Tokyo, Chon in Tokyo.
Wala. Hey, mami dyan nag-study mo gid sila.
Ah.
Nagkuhan gid ni. Na. Eto, may ano na tayo. Last, last question.
Buang laglag na ako. Baba na ako.
Uy.
Uy, ay, ay. Isa ka dira ay pangnood.
<laughs> Manood lagi tayo, kalain man sad. <laughs> Ha. Eto, nung sumayaw si Kuya Del, anong house appliances ang nasa likuran niya? Ate Jovi.
Kasi di ko nakita yun.
Ate Jovi.
Electric fan.
Go.
Da.
Nag-study gid ay.
Tadi.
So, nakita naman natin kung sino ang nanalo. Yeah. <laughs> Ate Ivy, thank you, Ate Ivy.
Ay, patauwi.
Oh guys, sorry.
Wala pa ka nag-study, ano ha?
Bye, Ivy.
Wala pa ka nag wala, hindi ka pa hindi ka pa nag-study niyan.
Bye, Ivy. Bye. Bye,
Review you guys.
Bye.
bye, Ivy.
Thank you.
Ko lang sa letra ng B.
Yeah, bingo pa more. <laughs> Ay, wait.
Umalis ka na, Ivy.
Oh my God. Kayo na naman. Ay, kisa tinakadaog pag last di ay. Himos di ay kuno. So, ito na guys. Magpera o bayong na tayo. Wala. Uy, grabe, Jude. Uy, grabe ang kanang assistant ni Ate Juby bo. Grabe ka ano.
<laughs>
Grabe kayong assistant. Nana din na din, manginahanglan din nag second hand. Eh, ay, ito.
Oh, nana, nana.
As, sa pera bayong, ano, first, pumili ka na lang ng tatlong bayong ba yun? Tatlong bayong, no? Or dalawa ba yun?
Oh, tatlong, law, nakalimutan na ito.
Kalimut no? Ito, pumili ka ng tatlong bayong, tapos isang, ano, yung pinaka-bet mo.
Three,
Three.
One, oh, five.
Wait, saan niya? Kiba, mo ko wait sa. Okay, wait ha.
Three, one, oh, five.
Three, one, oh, five. Three, one. Nya, ang pinaka ano mo na bayong, yung pinaka gusto mo. Yung pinaka the best number?
Number three. Three.
Number three. Okay. So here's the question, Char. Handa ka na ba? Oh. So here's the question. Asa nang asa question na to ani?
Bayong, bayong.
Sila. Lagi man makuan eh.
Oh,
Dito. Di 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 makuan. Eto guys. Sorry sa mo lamisa guys kay wati kaya mo lamisa. So ito guys, mag-offer na ako ng first round.
five hundred diretso kami.
Ha? May ba unsa?
five hundred diretso.
May ba diretso sa imong mata? Okay. Halagang two hundred. Bibilhin ko yung bayong mo. Ah, bayong mo. two hundred. Pera o bayong?
two hundred. Bayong eh. Kagamay pa ana.
Ano? Wala ini mo eh. Bayong. Sige, go. Wala ka dira. Ito. Sige, lahos na cold kuan ha. Ano ba yun? Thousand. two hundred fifty, ah, two hundred seventy. <laughs> Pira o bayong?
Bayong.
<laughs>
Higher daw, higher.
Higher. Higher. <laughs> Higher, please.
Higher banker.
May si Tanya, may ayo, B. Ito, ay ito na lang. Iano na natin. Sagarin na natin. Sir, sagarin na natin.
Bisig sayaw ni akong kauban rio ah. Na, sige, tarungan sayaw na.
Ito.
Para makadaog ka.
Yeah. Ito, ito. Wala na siya. Grabe mo ni magnit pa medyo tanig mat, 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 no? Naunsa ng tani.
Gani.
five hundred seventy. Pera o bayong?
Bayong.
Bayong. Ra. Murag, pangatlo ko na yan, ha. Dapat salip, panglima na. Panglima na yung last char.
Dapat nandito sa libo para makakuan mi kay.
Kapan kamyat.
Unsa? <laughs> Eto. Eto na. one thousand seventy na, oh. one thousand seventy na yan, oh.
one thousand seventy. Ay, one thousand seventy na daw. Pera o bayong?
Oh. Pangat, pangatlo na po. Pangatlo or oh, pangatlo na.
Oh, katulo pa na. Abot pa ng dos mil kay katulo pa ko.
Ay, panglima lang yung ano ko ha, sa pangatlo.
Oh. Oh. Abot pa ng dos mil.
Hmm? Sa pangapat ko na, sa pangapat. one thousand.
Bayong, bayong daw, bayong. Bayong, bayong daw, bayong.
Sa, sa pangapat, ano, one thousand one hundred seventy. <laughs> Uy, tihik ra kay.
Gamay ra man madugang.
Gamay ra na dugang, wala ka din na.
Oh, one five daw, oh.
<laughs>
one five ingon si Wadi.
one one seventy ah. Pero o ba yun? Dagway agi kitchen.
Bayong daw, bayong.
Bayo pa. La, la, last, ano ko na to? Last, last bigay.
Oh, sige. Lubos, lubusin mo na yan.
Wala to, one, one, one.
one seventy.
Ah, sige, la, last, last bigay ko na to ha. Wait ah.
Eh, bye-bye, didungan.
<laughs> Dugang, dugang. <laughs> Bayong, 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 bayag, bayag. Pagbayag na lang mo ay dito. Dapat sa last.
Ah.
Asa to? Na, ako ang gi-additional kay dos. Dos pa akong gi-additional. <laughs>
Sa one, three, one na.
Paano? Dos pesos ba? <laughs> Dos pesos lang mo yan. <laughs>
Piso na.
Ganito, ito, last na to. Ano, ito na. Kwentahin nyo magkano to. <laughs> Kwentahin nyo magkano.
One, three, seventy.
Bayad na.
One,
Karpyo sa miyat.
six, seventy. One, six.
Oh, one six seventy. Last na yan.
Ah!
Pera na.
Pera na, oy!
Mag, dili na lagi mo mobayong lagi. Grabe, di na lagi mo mobayong. Hadlok na mo. Di, dili jud mo musugal. Di mo musugal.
Insured na na, kamit. Insured na na.
Tarong ba? Di na jud mo musugal.
Mga na may ipautang.
Ha?
Na may ipautang, magahi mo bayad.
Magahi, uy. <laughs> Manukmot lagi dayon. Pamayad sad mo. <laughs> Sige, go. Kana, ito ha. Kay kana to. So, pe pera na?
Pera na daw.
Tarong.
Pera na ingon sa team.
Tarong ko. Ha? Sure ka?
Pera na lagi samyat.
Pera na lagi. Nana ang kwanda jackpot.
Look, lain mo mo kuan day ko. <laughs> <laughs> Sige, go. So, pera na no, sa halagang, sa halagang ano, hindi, hindi mo talaga binili kay.
One, six, seven.
So, one six seventy. Oh. Tara.
Hmm.
Pera na kayo. Ito, buksan natin yung hindi mo ni-request na ano. So, four. Buksan natin si four. Ito si four. Charging. Ah,
Ato, one. Na, nahang one sa miya.
one. Ano isa? four. Kani four.
Sige.
At two fifty.
two fifty. Ah.
Yeah, siya ka na.
One.
Ay,
Sige, ano na to ang one. Hoy, ayaw. Isa, ako lang good. Ako lang good. Magkuhan good.
oh, sige na, uy. <laughs> One, two, ay, five, day.
Ang five. Five. Oh.
Five hundred.
five hundred. five hundred.
Okay.
Next is one, na one, two na ta, two. Okay, two.
One, two.
Joke. One. Ganan ka, one, ipauna. One na kay pauna.
Ah. Sige.
No, diri ang kuon.
Unsa? Ay, nasa one di ay ang jackpot. Pilang jackpot?
Two, four, seven, five na.
Two. Ah, two, four na di ay.
Basta di makuha kay kanang sige lamang siya kuan. So number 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 two. one thousand number two.
Pero ay, one thousand number two.
Ya, ang number three kay kuan imuhang napili nga bayong is ang bayag. Bayag yun siya, bayag. Uchinta, bayag na bayag.
Thank you. <laughs> Cinco ba di ay?
So, your choice, imong choice kay perfect imong choice.
Thank you. Thank you, salamat. Gani.
Yeah, thank you kay guys. Thank you guys.
May pautang.
Oh, oh pamayad na mo para happy ta ko.
<laughs>
<laughs> Dapat dapat padung ang December wa na mo utang kay para inig pang bahin-bahin na ninyo, chor.
Gani.
Ikuha na ninyo, ilaog na ninyo. Kana ikuan ba i banding. Thank you guys.
Banding niya daw sa lagi ang sa Manila. <laughs>
Nya, more to siya. Thank you. So thank you guys.
Ah, sige, bye-bye. Thank you.
Bye. Ato na mo ni kuan ati at ni Ate Wadi. Kay magpabigas na sa Ate Wadi.
Very na mag-live. Ah, sige.
Bye guys.
Salamat.
Thank everyone.
Thank you.